Wala. Kuha mo naman ako ng tasa doon para makahigop akong sabaw.
Paano? Akala ko sapi kayong dalawa.
Mm.
Sarap. Nauhaw ako na kumuha nga tubig na. Saka baso. Dalawa na, ha?
Oo.
Ano naman, oh, yan.
Ayan, ay paano man kaya sa akin, hindi ako makakakain, kaya busog na busog na, ako ako gutom. Ay, dapat nga, dapat nga ako pinagsilbihan nyo, hindi kayo.
Ano naman ako na?
Ah, di ba? Dapat ako eh.
Nanay, ang sarap naman naman ng luto niyo itong bagoong.
Siyempre, lutong bukid yan eh.
Wow. Eh, ano to naman ginawa niyong luto dito? Ang sarap.
May nilagyan ko ng petsa, nilagyan ko ng luya, at saka ng sibuyas. Kahit petsa na yan.
Ang sa Alvin, oh. Mapaparami ang kain. Ang sarap ba ng sabaw, nanay?
Oo, oh, dalaga.
Nanay, bakit naman kasi si Alvin merong tasa? Ako wala. Kuha mo naman ako ng tasa doon para makahigop akong sabaw.
Paano? Akala ko sapi kayong dalawa. Yung pala naman, sinakla na ng isa. Sinakla na. O, sige, kukuha na ako ng tasa. O, ayun ang tasa.
Paano makakasalo? Ang layo-layo sa kanya, Alvin.
Mm. O, ngayon, wala na.
Hmm? Paano ka rin makakahigop ng sabaw?
O, sige. Salamat.
Kaya gusto ko lagi lang. Ang sarap naman ang luto mo nito. Mm. Anong luto to?
Siyempre, luto.
Peche na may luya?
Pecha, luya, nilagyan ko ng sibuyas,
Mm.
Tubig.
at saka tubig, may may magic sarap.
Nay, di ka na. Wala na akong kanin. Kuha muna ako. Napasarap ako sa luto nyo.
Ha? Kanin?
At napapasarap ako sa luto nyo eh.
Mm. Ay, ng kanin, oh. Sinando ko na lang kita at baka hindi na maaaring hindi mo gustuhin ng ano.
Wow. Hindi naman. Gusto gusto ko nga luto mo eh.
Ano pa? Sige. Kain tayo, kain.
Nay, ano yan, Nay? Ano oras kayo nagluto?
Bakit siguro yung mga alas onse na. Mag-alas dose na eh.
Diba, Ben? Ben, ang sarap na. Sabi niyo, paparami mo ano oh. Mm.
Sarap. Nauhaw ako na kumuha nga tubig na. Saka baso. Dalawa na, ha?
Oo. Teka. Oh, tubig.
Wow.
Baso na dalawa.
Mm nga.
Baso. Hmm. Ayan ang baso mo. Ito ang baso mo. O, ayan.
Yun.
Yan. Nay, wala nang kanin sa Alvin. Huwag mo naman ang kanin sa Alvin.
Ha? Kanin pa.
Oo nga.
Si Alvin.
Kanin na, kanin. Kumuha kanin.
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 O, ayan ang kanin. Konti lang, baka hindi mo maubos agad. Baka ako dito, konti lang.
Kunti lang.
Yan, tama na.
Yan, okay na yan, Nay. Salamat.
Mm, sarap.
Ah. Kain na kayo.
Mm, mm.
Kain na tayo.
Nay.
Oh.
Huwag mo ako ng sausawan. Kasi ano, gusto ko ng sili.
Aba, ako yata nakakain sa inyo.
Aba, pagod na ako, kakain ako.
Ano?
Walang akala sa inyo.
Kalamansi sili.
Eh, may sausawan.
Ha?
Ha? Oh. Ha?
Ano yan?
Okay na, wala naman. Oh, yan.
Ayan, ay paano mangyayari sa akin? Hindi ako makakakain, kaya busog na busog na, ako, ako gutom. Ay ako, nanay, abot nyo nga ng gano'n, nanay, abot nyo ng ganito. Ako naman sita nga nanay, sunod na sunod sa inyo.
Ha?
Bigay kain ng kain, ako hindi na makakain sa inyo. Kaya mangyayari sa inyo.
Ano nga?
Ay,
Ay, paano makakaalis ka dyan nga kayo?
ay paano? Walang ginawa nyo kasi utusan ako na utusan. Wala lang ginawa ko, di ako magluluto. Ha? Ako ang magbibigay sa inyo. Nanay, pahingi ng baso. Nanay, pahingi ng tasa. Nanay, pahingi ng gano'n. Nanay, pahingi ng ganito. Aba, ay hindi na ako mabubusog pagkatatayo sa inyo. May pambira naman kayo.
Huwag mo naman, huwag mo naman sigawan!
Oh, ay ba't hindi? Kita hindi susigawan.
Halika na kumain!
Dapat nga, dapat nga ako pinagsilbihan nyo, hindi kayo. Ah, di ba? Dapat ako eh, gara naman ninyo.
Kain na kayo, kain na.
Ah, ang gara ninyo.
Pinadya ko lang!
Ako hindi.
Pinaprank lang kita!
Na? Kain na kayo, kain na.
Akala ko eh, wala kayong pagmamahal sa akin.
Joke lang! Oh, baby! Hindi naman. Tama naman kaya.
Kaya isipin mo, abot-abot ang utos nyo, nakain ako, kayo busog, ako hindi.
Sorry na, sorry.
O, di ba? O, gano'n naman, nakaswa naman.
Joke lang. Hindi lang kaya na.
Ah,
Kain, kain na. Oh. Ay,
Okay na.
kain na.
sabaw oh. Ito.
Okay na. Ay, ako lang kasi.
Ayan, kaka.
Ano gusto mo? Sabaw? Ako kukuha ng sabaw.
Ayo, ayo, ay sabaw oh.
O, hindi na, ako na lang mag-isa. May kamay naman ako at may paa.
Oh, ay sabaw oh. Oh.
Sorry na.
Paano? Nakain, nakaupo, nakataas ang paa. O, paano makakalakad? Ikaw, ate, ano ba? Nakataas naman paa sa ano? Sa silya.
Gayon normal, gayon, ganon yung ano.
Oo nga, ganyan. Kumain na. Wala lang kuha.
Ay, ay, ang hirap sa inyo.
Ah, nasa, hindi na, hindi na. Kain na.
O, nako, kakain na ako eh.
Ganon yung normal na pagkain.
Utos dito, utos doon.
Hindi na. Ay.
Na, wala man nangyayari sa
Kain na.
Ah, ay na, hindi.
buhay. Ah, o, ano ba ba?
Oh.
Pupunta tayo ng S M. Ah, hindi na.
O, o.
Kumain ka. Gusto mo yan.
Oo, kabak mo sa S M. O, sige na nga. Malis na nga pawis ko at malis
Ah, kain na.
Oo.
luha ko.
Oo, para ikaw.
Kailangan nakain ako eh. Hindi ko naman akala ng ganitong gagawin sa akin eh.
<laughs> Joke lang.
Oo, iyak lang.
Sige na, go.
Kain na.
Okay.
Go.
Mm, sige, kain na tayo.
Ayan, kain na. Ayan sabaw oh.
Ano?
Oo, sige na.
Hindi, tubig yan.
So, ayun ako. <laughs> Siyempre, ano guys, ano mamamatayan? Siyempre, ano lang yan, um, <laughs> binibiro lang namin. Sana masyado ka naman seryoso sa buhay.
Kaya nga, akala ko di niyo ako mahal. Marimat na, utos-utos dito.
<laughs> Sino ka lang, pinag-usapan lang namin ni Alvin.
Kamakain ako eh. Nakakahalata na ako.
Sabi ko, Alvin, Alvin, ano, nagluluto si nanay. Ano natin si nanay? <laughs> Kunyari, utusan na. <laughs> Di ba, be?
Oo, abot-abot ang utos.
Inutos ba naman? Ay, nakain eh.